Sisimulan natin ang bagong kwento ng, Ang Lahat ay Mukhang Baboy, at na-awake siya bilang tagakatay ng baboy. Magsisimula ang lahat sa isang modernong hospital sa loob ng departamentong psychiatric. Tinatanong ng doktora kung tama ba ang narinig niya sa kanyang pasyente, na sinasabi nito ang kahit anong bagay na nabubuhay na nakikita niya ay kamukha ng isang baboy. Seryoso itong nakatingin sa kanyang hawak na record. Sumang-ayon dito ang kanyang pasyente sa pamamagitan ng pagtango. Hindi naman dito makapaniwala ang doktora. Kaya naman, lumapit ito sa kanya ng may pang-aakit na tingin at namumulang mga pisngi. Tinatanong niya ito kung nagbibiro ba ito. Tinanong niya pa, kung kahit siya ay nakikita niya rin na isang baboy. Sumang-ayon dito ang kanyang pasyente na halos may takot sa kanyang pagmumuka. Dahil nakikita niya ang itsura ng kausap niyang babae ay mukha talagang isang baboy. Sinasabi ng doktora na ito ang kauna-unahan niyang makarinig ng ganitong sitwasyon. Nang may tingin na pagkainteresado sa kanyang pasyente, sinabihan niya ito na gwapong binata. Bahagya pa itong ngumiti habang dahan-dahan niyang tinatanggal ang butunes ng kanyang damit. Habang ginagawa niya ito, sinabihan niya ang kanyang pasyente na titignan nila kung normal pa rin ang hardware function nito. Nanlaki naman sa gulat ang mata ng binata sa kanyang nakikita sa kanyang harapan. Tinatanong ulit siya ng doktora. Habang may nakakaakit na tingin, tinatanong niya kung ano ang nakikita niya ngayon. Pinakita nito ang kanyang malulusog na coco melon, iniisip niya na hindi siya naniniwala dito dahil siya ay sobrang maganda sa paningin ng isang may sakit sa ulo. Hindi siya maaaring maging isang baboy. Ngunit, ang refleksyon na nakikita ng kanyang pasyente ay talaga namang nakakakilabot na kahit na ang kanyang malalaking coco melon ay nagmistulang mukhang dalawang ulo ng baboy. Habang nakatingin dito ang binata, sagot niya ay ang nakikita niya ay dalawang baboy. Kaya naman, agad ditong umatras ang doktora. Habang natatakot at nanginginig, sinabihan niya ang binata na talagang may sakit ito. Bumalik na siya sa kanyang kinauupuan at nagpapaliwanag sa binata na mayroon itong seryosong problema sa gulugod. Pinapaliwanag niya pa sa pamamagitan ng paghawak niya sa buto na nakapatong sa kanyang lamesa. Habang tinuturo niya ang parte sa buto, ipinaliwanag niya na ito ay iba kumpara sa isang normal na tao. Ito ay malubhang na deformed. Dahil dito ay maaari itong makompress ang brain nerves at optic nerves na naging dahilan kung kaya ang nakikita niya sa lahat ay mukhang baboy. Nagulat dito ang binata, at nagtatanong na kung ganun, ano ang pwede niyang gawin. Napabuntong hininga ang doktora at sinabi niya na ang tanging solusyon ay ang pagsagawa ng pag-opera sa kanyang gulugod para maitama ito. Ngunit, ang porsyento ng tagumpay dito ay mababa. Kapag sila ay nabigo, ay magreresulta ng pagkabaldado mula sa kanyang leeg paibaba.
Nagulat at naguguluhan naman na hindi makapagsalita ang binata. Pagkatapos, nang may madilim na ekspresyon sa kanyang mga mata, tinanong niya ang doktora kung tapos na ito. Tahimik lang naman na nagulat ang doktora. At biglang nagliliwanag na kulay pula ang mata ng binata na nagtatanong kung pwede bang ibalik sa kanya ang kanyang gulugod. Takot naman na napapikit ang doktora at nag-iisip. Iniisip pala nito na ang sample na gulugod na hawak niya ay kala niya ay kanya. Nakakaawa naman daw itong napakagwapong lalaki. Nalipat ang eksena sa isang bus station kung saan sa loob ng bus ay nakaupo ang binatilyo habang humihikab, hawak nito ang kanyang dokumento na may nakasulat na may sakit sa pag-iisip. Kaya naman, ang ibang pasahero ay hindi mapakaling nakamasid sa kanya. Ang pangalan ng ating bida ay si Ye Chuan. Nang may malamig na tingin, pinagmamasdan niya ang dokumentong hawak niya. Sa kanyang natatandaan, para sa kanya, ang lahat ay mukhang isang baboy. Kahit na ang mga pasahero sa bus ay nakikita niya na lahat ay mukhang baboy. Ito ay maaaring may kinalaman sa katotohanan na ang kanyang mga magulang ay mga magkakatay ng karne. Sinabi pa niya na ngayon ang araw ng kanyang paggising ng kanyang propesyon. Umaasa siya na gamutin ang problemang ito bago ang awakening. Ngunit sa tingin niya ay hindi. Nalipat ang eksena sa Qincheng Academy Awakening Ceremony kung saan nagtitipon ang lahat ng mga estudyante, at sa gitna ng entablado ay may isang malaking kristal na lumulutang. Nang dumating dito ang ating bida, iniisip niya kung ang kanyang problema ay makakaapekto sa kanyang professional awakening. Ito ay magiging malaking problema. Bigla namang may tumawag sa kanya na isang babae at tinawag siya nitong kuya. Habang nahihiya pa ito, sinabi nito, na sa wakas ay narito na ito. Kung hindi, at siya ay nahuli, ay gugulpihin niya ito. Isa itong napakagandang babae. Ngunit sa kanyang paningin, ang kamay nito ay kamay ng isang baboy at ang mukha nito ay nakakatakot na mukha ng isang baboy. Tinatanong pa siya ng babae habang hinahampas siya nito sa kanyang balikat kung naririnig ba siya nito. Tumingin lang dito ang ating bida na nawiwerduhan. At halos napangiwi na lang siya sa kanyang nakikita. Bigla namang merong nagtatanong sa babae, na ang pangalan pala nito ay Shu Lingshan. Kung bakit ito nakakapit sa ating bida ulit. At bakit sila laging nagpapakita ng pagmamahal. Nagsalita naman ang isang lalaki na sila daw ay magkababatang magsyota at maaaring magpakasal at magkaroon ng mga anak pagkatapos ng awakening. Galit naman na sumigaw si Shu Lingshan na tumigil sila sa walang kabuluhang sinasabi. Napapakagat-labi naman at halos nagtatayuan ang balahibo ni Qing Yuan nang magsalita ang baboy na babae sa tabi niya na huwag daw nila itong pansinin. Malakas na nagsalita ang prinsipal na nasa gitna ng entablado, at sinabihan ang lahat na pumila ayon sa kanilang numero ng I D.
Ang awakening ceremony ay magsisimula na. Ngayon ang oras para ipakita kung meron silang natutunan sa paaralan na ito. Ang awakening ay ibabase sa tatlong mga katangian, lakas, liksi at katalinuhan. Mas mataas ang nagising na ranggo ng profesyon kapag sila ay na-awakening mamaya. Kailangan nilang mag-concentrate at gamitin ang kanilang buong lakas. Ang profesyon na kanilang na-awake ay makakaapekto sa kanilang buong buhay. Kapag sila ay na-awake sa isang mataas na ranggo, combat profession, ito ay magiging katumbas ng pagbabago ng tadhana at hahangaan ka ng libo-libong tao at magdadala ng walang katapusang kaluwalhatian sa kanilang Qingcheng Academy. Kaya naman, simulan na daw nila at ilagay ang kanilang kamay sa bato. Nakapila na ang lahat at ang isang lalaki ay sinusubukan na ito. Pagkahawak niya ay nagkaroon dito ng kumakalat na kidlat at tunog. At pinapakita sa batong ito na ang kanyang profesyon ng pamumuhay ay kalagitnaan ng ranggo, isang manggagawa ng upuan. Kaya naman halos mapaluwa ang kanyang mata sa gulat. Hindi niya matanggap na ito ang kanyang profesyon kaya naman halos isubo niya na ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Napailing naman dito ang prinsipal. Ang isang lalaki naman na sumunod, ang kanyang profesyon, profesyon ng pamumuhay ay mataas na ranggo na tagapagpatong ng ladrilyo. Kaya naman napaluhod na lang siya sa kawalan ng pag-asang nararamdaman. Ang ikatlo ay halos napaluhod at sumisigaw habang hawak ang ulo. Dahil ang profesyon ng kanyang pamumuhay ay mababang ranggo ng engineer. Ang ikaapat ay dahan-dahan na naglalakad na halos nanginginig bago niya hawakan ang bato. Nang mailapat niya ang kanyang kamay ay nagliwanag ito ng ginintuang kulay at sinasabi sa bato na ang profesyon niya ay combat na may pambihirang ranggo na Shadow Swordman, kaya naman kahit na ang prinsipal ay nagulat sa kanyang nakikita, pati na ang lahat ng mga tao sa paligid, at sinasabi nila na ito ay pambihirang ranggo. Tinatanong ng tagapagsuri sa estudyanteng ito kung ano daw ang pangalan nito. Nang may mayabang na postura ay sumagot ito na siya si Lu Jinglong. Lumapit dito ang prinsipal at humawak sa balikat nito. Sinabi niyang mahusay ang pangalan nito at magpahinga ito ng mabuti. Pupuntahan niya ito sa kanilang bahay at pag-uusapan nila ang plano sa buhay nito kasama ang mga magulang mamaya. Naglakad na ito papaalis at nagpasalamat sa prinsipal. Natutuwa naman itong sinalubong ng iba niyang kaklase. Ang prinsipal naman ay tinawag ang ating bida na si Ye Chuan na siya na ang susunod. Nang pag-akyat niya sa entablado, ay nag-cheer sa kanya si Lingshan. Pinagmamasdan ito ng prinsipal at iniisip niya na ang batang ito kadalasan parang hindi siya masyadong maliwanag. Ngunit ang kanyang tatlong mga stats ng katangian ay nakakagulat na mataas. Ang mga ordinaryong tao na may tatlong katangian ang may average na tatlo.
Ngunit, meron itong sampu na tatlong beses sa karaniwang tao. Seryosong idinikit ng ating bida ang kanyang dalawang kamay sa bato habang iniisip ng prinsipal na hindi niya alam kung may mangyayaring milagro. Biglang naglabas ng malakas na enerhiya ang bato at kulay violet at ginintuang kidlat ang pumapalibot dito. Halos nagugulat ang lahat ng mga estudyante pati na ang prinsipal ay napanganga na sinasabi na ito ay isang ginintuang ilaw. Nang unti-unti nang napapawi ang usok sa bato, nagulat dito ang ating bida sa kanyang nakikita. Pati na ang prinsipal dahil nababasa nila na ito ay isang Diyos na ranggo. Ngunit ang nakasulat sa bato na ang profesyon nito sa pamumuhay ay isang Diyos na ranggo na tagakatay ng baboy. Hindi naman makapaniwala ang ating bida na nagtatanong kung ito ba ay talagang totoong Diyos na ranggo. Nagdilim naman ang mata ng prinsipal sa pagkadismaya dahil nabasa niya na isa lang pala itong tagakatay ng baboy. Kaya naman kahit na ang mga estudyante ay halos hindi mapigilan ang pagtawa. Tinatanong pa ng isa, kung bakit may ganitong katangahan na profesyon. Nagtatanong pa ang isa, hindi nila malaman kung ito ay maswerte o malas. Naiinis naman ang prinsipal habang nakayuko. Iniisip niya kung ito ba ay isang biro. Siya, si Zhao Mingpin ay matagal na dito naging isang prinsipal na halos ilang taon na at sa wakas ay nakatagpo ng isang ranggo ng Diyos na profesyon. Ngunit kung iisipin, ito ay isang walang kwentang pagkakatay ng baboy. Kahit na ang buhay na profesyon kagaya ng blacksmith, doktor at alchemist ay maaaring magbigay sa kanya ng maraming kaluwalhatian. Mas malaki ang pag-asa, mas malaki ang pagkabigo. Ang akala niya ang batang ito ay magiging isang big shot. Hindi niya inaakala na ito ay magiging isang malaking basura. Kaya naman, halos napahawak na lang ng noo ang prinsipal. Nahihirapan pa siyang tawagin ang ating bida na halos napautol-utol siya sa kanyang pagsasalita. Bigla namang, nawirdohan ang ating bida nang mayroong lumitaw sa kanyang harapan na isang window system. Habang binabasa niya ito, naguguluhan siya sa isang mensahe na nakalagay na kaaway ng angkan ng baboy. Bahagya pa siyang napangiti dahil ang lahat ng pinsala na manggagaling sa uri ng baboy na kalaban ay bababa ng limampu porsyento. Halos nagliliwanag ang kanyang mga mata sa tuwa na kanyang nararamdaman at mukhang ang kanyang sakit sa pag-iisip ay naging mas maganda. Dahil ang lahat ng mga bagay sa mundo ay isang baboy sa kanyang paningin, pinagmasdan niya ang mga tao sa harap niya na halos lahat ay mukhang baboy. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.